Ay, naantok pa ako.
Hoy! Hoy, ano ba? Gumising ka na!
Ano bakit?
May gagawin ka pa. Late ka na naman.
Pwede pang ihabol yan.
Ano? Nag Diyos ko, nagkakagulo na.
Habol na lang. At least, at least naglabas.
Habol ka pa? Wala na. Tapos na ang action.
Mga kababayan, bilang tugon sa epekto ng Bagyong Tino, mahigpit naming ipinapaalala sa lahat ng mamamayan na manatiling mapagmatyag at sumunod sa mga abiso at tagubilin ng mga kinauukulang otoridad. Ang kaligtasan at kapakanan ng bawat isa ang nananatiling pangunahing layunin sa panahong ito. Ito po ang mga paalala sa kaligtasan. Manatili sa loob ng bahay at lumayo sa mga bintana at salaming pinto. Maghanda ng mga bag para sa paglikas at lagyan ng pagkain, inuming tubig, flashlight, baterya at first aid kit. Tanggalin sa saksakan ang mga kagamitang dekuryente upang maiwasan ang power surge at posibleng makuryente. Iwasang lumabas o bumiyahe hanggang hindi pa idinedeklarang ligtas ng mga otoridad ang ating mga kalsada. Lumipat sa mas mataas na lugar kung kayo ay nakatira sa lugar na madaling bahain. Maging alerto at makinig sa mga balita at abiso ng panahon mula sa PAGASA. Tumulong sa mga bata, matatanda at mga taong may kapansanan. Nakahanda ang Disaster Operations Center ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo upang magbigay suporta at mag-augment sa mga operasyon ng pagtugon sa sakuna ng mga lokal na pamahalaan. Shukran.
Ito nga mga batang helmet, may statement po na nilabas si Madam Sara Duterte. Siyempre, maraming magsasabi at maglalabas ng narrative na at least naglabas, at least nagsabi ng mensahe, at least nagpaabot ng mensahe.
Oh. Wow.
Ang tanong ko lang mga kabat,
Ay, oo naman, it's better late than never.
ang tanong ko lang dyan mga batang helmet, hindi ba pwedeng nandun tayo sa preventive stage o yung tipong bago pa naglandfall yung bagyo, eh naghanda na?
Eh, di, ikaw naman talaga. Eh, syempre, nag-iisip, nag-iisip, nag-iisip pa kasi.
Naglabas na ng mga... Naglab... Hindi ba pwedeng naglabas na tayo ng pahayag para magpaalala sa mga kababayan natin? Eh, bote pa yung nabalitaan ko, videographer.
Hmm.
Sa Naga.
Hmm.
Hindi naman talaga doon yung truck ng bagyo, pero Sunday pa lang, nag-a-announce na, nagbibigay na ng paalala. Pero eto, ha, tapos na eh, aftermath na eh, nagkapatong-patong na yung mga sasakyan. Hmm?
Sobra ka naman.
Nagputik-putik na. Pero an hour ago lang nung nilabas yan. Oh, mga batang helmet, an hour ago lang nilabas ang statement na yan.
Sobra ka naman. Anong oras nilabas?
Kanina lang!
Eh, kailan ba yung bagyo?
Nung isang araw pa! Sunday pa nga lang, Saturday pa nga lang, nagbababala na eh. Ano ba?
Ah, eh, kailan ba dumating yung bagyo?
Yung mismong landfall?
Ah.
Oh, Monday.
Kailan, kailan ba bumaha?
Kahapon pa nga eh. Diyos ko, dahil naman.
Ah, eh kailan ba yung message?
Kanina nga lang, an hour ago nga lang yan. Pero, ayan, syempre.
Ah, eh bakit? Nag-message naman ah.
O kaya nga, o, paalala po.
O ano pa bang gusto mo?
Eh, ano pa tatanggal?
Eh buti na nga nagsalit, nagsalita pa sa T V. Buti nga nagsalita pa sa F B, nagagalit ka pa. Ano bang gusto mo?
Eh, paano kung si tatanggalin yung saksakan? Puro putik na, lumubog na. Sige nga.
Ikaw naman talaga, ano bang gusto mo? During the bagyo, before the bagyo, magsasalita na, sobra ka namang Honda.
Ganun talaga. Bakit?
Oh.
Sa tingin mo ba yung mga paalala, videographer, magagawa ko pa yan ngayon?
Oh.
Eh, aftermath na nga.
Oh, eh bakit ba?
Lumubog na nga.
Eh bakit ba? Uh, B P, andito po kami sa bubong. Huwag po kayo mag-alala. Sumunod po kayo sa mga...
Eh, ito lang masasabi ko mga batang helmet.
Eh,
Tigil-tigil lang kasi pag-around the world. Dapat trabaho-trabaho din pag may time, di ba?
bakit? Nagtatrabaho naman. Eto na nga, nagsal-, nagsalita na nga. Alam mo naman eh. Alam mo, na, na-hurt na.
O, sige na, sige na.
Ang sad-sad na nga ng itsura. Lungkot na lungkot.
Nakapambahay nga eh. Pero anyway, highway, mga batang helmet, ito lang masasabi ko, magtrabaho kasi ng tama.
Lungkot.
Magtrabaho na naaayon, di ba?
Ayun, tama naman ang trabaho.
Oo, tam, oo.
Nagsalita naman na.
Nagbigay ka ng paalala, tapos na.
Ang dami mo namang rekla. Ba, hindi pa tapos yung bagyo.
Diyos, ma- makinig ka nga ng balita.
May putik na nga sa labas.
Makinig ka ng balita.
O di may, may, may bagyo nga eh.
Nagpatong-patong na nga yung mga sasakyan, di pa tapos ang bagyo.
May bagyo, di ba?
Ay, basta, mag-comment.
Natapos na nga yung bahay. Ay, ayaw mo pa nung ano, sinabi.
Mag-comment na lang kayo dyan kung anong masasabi nyo. Ah, o sige na, basta sabi ko sa buhay nyo, nag-helmet din ang buhok niya.
Dami mong reklamo.
Keep excited better every day. God bless everybody. Bye. Ako sa inyo, tulog pa ako.
Woo!